Yee, may mga Robux. Tapos ako wala. Hmm. Ginagawa niyo dyan?
Tsunami! Tsunami!
Tsunami! Ga ano ba yan?
Takbo ko! Bilisan niyo, bilisan niyo! Akala ko na.
Bilisin niyo, bilisin niyo, bilisin niyo.
Akala ko yung ba?
Matabagal ko!
Parkour na, parkour na agad. Ito, ito, ito.
Ang laki ko kasi!
Putik na. Putik yung tsunami. Get higher, get higher.
Tsunami.
Get higher.
Uy, ako muna, Tin. Ako muna.
Get higher.
Dapat ako muna dapat mabubuhay.
Shit, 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 shit.
Ako muna.
Ayun, nakaano na ako.
Paano ako?
<laughs> Iwan ko sa'yo, bahala ka.
Oo.
Oh.
I need to be safe.
We need to save this one.
Dagadandam, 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 bay na ba?
Ina, ina.
Sa taas na kayo? Nasa taas na kayo?
Dito na ako eh.
Oo.
Eh, wag dyan.
Oo.
Wag, wag kayo dyan.
Justin, bye-bye Justin. Patay ka na dyan, Justin.
Ba't nag-
Ay, ang hirap ko nakataas.
Ay, unti lang.
Pinakataas na tayo dito. Ay, ay, ay!
What a so? Yun na, boy. Lo?
Namatay ako! Nahulog tayo!
Namatay kayo?
Nahulog tayo lahat.
Ba yan?
Ayoko yung tsunami.
Ito yung camera ko, Tin.
Yo, lang, lang.
Yun, namatay tuloy tayo, guys.
Stop, guys.
<laughs>
Yee. Kaya makakalaro ako, guys.
Asan si Kuya? Ay, ito, si Kuya yun, oh.
Dito na ako.
Mm, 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 mm.
May mga, may mga Robux pala kayo, eh. Hindi nyo ako binibigyan. Ang damot nyo.
Oo, ayun, kita na yun.
Damot nyo.
Mm, mm, mm.
Kaya, wala akong Robux eh.
Hindi ah.
Ako din, kala mo ikaw lang.
Wait lang, mag-start na muna ako.
Ano yan? Wala, wala akong ganyan. Teka lang ako.
For today's video ay maglalaro po tayo ng natural.
Huh! Uy!
Sorry na.
Maglalaro po tayo ng...
Hindi tayo kasali sa survival.
Oo nga, no.
Ano ba? Ang ingay mo ba? Ang hirap mag-edit.
<laughs>
So for today's video guys ay maglalaro po tayo ng Roblox. And then, maglalaro po din tayo ng ng
Ganda ng gano'n, ano, ng physics, guys.
disaster, natural disaster. First time ko mag-Roblox, guys.
Ayun nga pala, laro, nilalaro pala namin, natural disaster.
So guys, ingat muna tayo. Safety second na naman.
Safety second, okay guys?
Ano naman?
Oo.
Ano naman?
Oo, maganda kasi dito eh.
Siguro maganda yata rin.
Guys, soon meron na tayong laptop. Ngayon wala pa. Drive muna.
Oh, Bayo, ako magdadrive ah.
Bawal i-drive.
Bakit?
Antay lang
Baka may...
Eh, no.
muna tayo. Antay lang ang YouTube
<laughs> Eh, baka nasuka. <laughs> Paano ba sumakay?
Ganda guys. Hindi tayo nagtatanong dito guys. Oh.
Hintay lang, hintay mo lang natin yung mga uh, papuntang paparating dito sa ating ano.
Nagulun dun. Uy, grabe nga naman kayo guys.
Hello!
Dito lang ako. Idan.
Huwag ka dyan, kuya. Dito ka. Safe ka rito.
Huh? Huh?
Ano to?
Ah.
<laughs> Dito, doon pa rin.
Saan ka ba? Saan ba kayo?
Kunyari, ano ka?
Papalakpak.
La, ba't may kayo mga animation na ganyan?
Gaso, gaso. Tara, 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 tara.
Fire, keep distance from the fire.
Tara, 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 tara.
Sa, hindi!
Taas tayo, taas tayo.
Hindi! Stay, wag, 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 wag.
Gusto ko maging hero.
<laughs> The floor is lava yata ito eh.
Wala dyan, ah.
I'm gonna be... Uy, saan banda?
Ay no.
Asan? Hindi ko makita.
Swimming ka, swimming ka.
Swimming? Wala naman ah.
Ito. So dito is a fire guys. So dito ay pinapagawa kong bahay guys. So, sa ako mga agawa talaga yun, no?
Bahay ko to.
So dito nga pala ang ating cabinet.
Di, paano ba? Paano? Aw.
Yan, dyan na kayo ah.
Yee, panis.
Masusunog na dyan. Ayun oh.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Diba?
May nasusunog! May nasusunog!
Ano nangyari dito? Punta na, punta ka na.
Oh, kailangan natin nasunog.
Aray ko, aray ko. Ay, ano nangyari?
Oh.
Ano nangyari?
Goodbye, my friend. In the sun of beauty.
Ay, nasusunog na.
No, no, no.
Uy, nasusunog. Uy, ano ba itong kotse?
Parkour. Parkour. Sino ba to? Parkour.
Okay.
Uy, ba't bumagsak ko?
Ooh.
Sino ba yon? Ay, madali lang pala.
Ay, grabe, nahulog oh.
<laughs>
Aray ko.
Akit na tayo sa pinakamataas.
Ah! Ah! Uy, alis.
Dito rin tayo sa mataas, oh.
Alis niya yung truck.
Di ba napaka-basic naman?
Alis niya, mahulog naman yan. Mas mamamatay naman kayo.
Construction worker ako eh.
Ay, oo nga, no. <laughs>
Mahulog kayo dyan eh.
Hindi tayo mamamatay. Basta ako namatay.
Ano tayo, mga immortality.
Saan ka, Justin?
Putik ko nalaglag na.
Nandito kami, oh. <laughs> Ano, mamatay na si Justin.
Mama ko.
Oh!
Oh!
Ang angas talaga. Uy, ako, ayun, oh.
Namatay ka?
Hindi ko alam.
Ayun, hindi, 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 hindi.
Pangatlo ko pitik eh.
Tara, palakpak lang tayo rito.
So to be guys, magiging laptop na to guys.
Sheesh.
Ano kaya guys?
Ah!
Ay, gagi, tinutulak nila.
Yung tag...
A few moments later.
Yun.
Uy! What the picture? Tara na, tara na.
Doon muna tayo sa ating safe.
Yan.
Uy!
Uy, saan tayo dito?
Nahulog yung H!
Lang, magko-computer lang ako dito, Tin.
Ah, yun, Roblox.
Magko-computer ako dito, Tin. Asa kayo?
Ah, wala, nandito lang, nagpa-party.
Ba't lagi kayo si Yenan dyan?
Ah, wala. Parang, eh, ah, Justin!
Ay, alam ko to, alam ko to.
Justin, Justin, masok ka, masok.
Alam ko to, Tin.
Ano?
Eee.
Alam mo, ay, di ko nga daw trabaho doon natin. Tapos bigla daw may umulan, bigla daw umulan.
Ah. Bila daw umulan.
Oy, tara na mga pare, pasok na tayo sa ating trabaho.
Pasok na tayo. First person nga kayo. Kunyari daw nasa... Ano tayo?
Oh, ito na. Mag-alam mo Justin, lakad mo.
Oh, pa...
Tapos,
Ay, kunyari daw mag-ano daw, nag-a-apply daw ako ng ano. Tornado.
Ay, ay, huwag na, huwag na, alis, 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 alis.
Wag na, wag na. Tornado. Ay! Ay, tulong, Tin! Ay, uy, buhay pa ako, buhay pa ako. Oh my God.
Alis, alis, alis.
Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God.
Ay, Justin, nakalbo ako. Nakalbo ako.
Ano nangyari?
Tapos, okay, gagi ito ka.
Oh my God. Look at this, guys. I have... Kalbo na ako, guys. Kalbo. Nangyari sa ulo ko.
Oh,
Tin, nangyari sa ulo mo, Tin.
Nakalimutan ko.
Nakalbo. <laughs> Bahala ka dyan, alis na ako.
Gulong. Justin, Justin.
Asan na kayo? Nasaan na kayo, guys?
Lalabanan ko tornado.
Dito sa tornado. Ano ko? Ano ko?
Nalabanan nyo?
Oo. Ang sakit.
Ay, ay, ay! Uy, uy, uy! Alis dyan! Alis dyan, pre! Alis dyan! Alis dyan!
Pumatay na si Kuya.
Di ba? Hmm.
Tignan mo, Kuya. Tignan mo ako. Tignan mo ako.
Saan ba kayo? Saan ba kayo?
Tignan mo, naku, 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 pa ako.
Si Justin, oh, lumilipad-lipad na lang, oh. Ni, oh. <laughs> Lumilipad na lang si Justin, oh.
Durog-durog na yung bahay natin.
Pinalipad.
Kinaya ko pa, kinaya ko pa.
Ay, grabe. Ay, what? Bakit pa ako pumunta rito?
<laughs>
Ay, grabe ka talaga katawan ko, guys.
Patay ka na, Justin?
Di pa, di pa ako.
May marami pang buhay si Justin. Ay, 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 ay. Ay, ay, puto na si Justin ko.
Kuya, ay,
Putik ka. Oh, buhay pa rin kami. Makulit to. <laughs>
Justin. Justin, nasa ka, Justin? Tulong naman, oh.
Justin.
Nawala na kami ko, Justin. Tsaka pa ako.
Uy, buhay pa pala ako.
Nawala kami ko, tsaka pa ako. Tignan mo.
Oh, oh, ay la. No, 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 no. Bisa mo, bisa mo, bisa mo, bisa mo, bisa mo.
Yeah! Uy!
Bisa mo, bisa mo. Nagano na, nagano na.
Di pa, di pa, di pa. Ay, andito na, andito na sa city.
Save ko sige.
La, ito na naman.
Hindi, okay lang yan.
Lagi na lang tong mapang to.
Trabaho nga natin yun, ayaw mo nun.
Ay, wala si Noah.
Dito.
Ah, nandito ako.
So, dito na tayo guys at mag-iikot kami ng malaki.
Uy, uy, anong gagawin nyo? Nag-drive din ako.
Uh.
Kala nyo.
Eh, ba't may skibidi toilet? Skibidi toilet.
Ah, paano mandar to?
Toilet. Oo, naikot-ikot ako.
Saan ba kayo?
What the fuck?
Drone, drone shot. Dun, dun, dun.
Ay, binangga ako?
<laughs>
Ay, grabe talaga.
At saan ka na?
So, ito nga guys, yung full screen pala. Nakalimutan ko yung full screen yung game ko.
Oh my God! Wow!
Kasi nakakainis yung mga mga players dito.
May acid! May acid sa akin, Justin. May acid sa akin, Justin. Hindi ako
Yan.
No, smack that.
makakatakas.
Give me some more. Smack that.
Ang smooth to, smooth.
Sino nag-uubo?
Patay na kayo?
Sino nag-uubo?
Patay na kayo?
Ewan ko. Justin, nag-uubo ko ba dyan?
Uy, may Godzilla! Ha?
Reset, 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 reset. Oh, wala pa. Bilisan mo.
Gagi, ba't nangyari sa akin?
Bilisan mo. Nice one.
Wala kami bro.
Saan na ba kayo?
Uy, gagi, dito na ako.
Saan? Saan?
Dito na ako. Andito na ako agad. Andito na ako agad.
We.
What?
Patingin.
Oh, uy, gagi, mauna kami. Uy, sis kami.
Ulo!
Sis na kami.
<laughs> Uy, si Lashland!
Left
Launchland.
Sis na kami.
Last time,
Ay, gagi ka.
ay, huwag tayo dyan.
Uy, saan dito por? Ay, pwede ako maka... Aakit ako dito. Wait lang, wait lang. Watch me. Ah, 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 Oo daw.
Kunyari, nasa tayo, Noah, nasa.
Kunyari daw, nasa, nasa, nasa daw tayo.
Huwag kang umara sa daan ko. Oh my God, let's go.
Hello.
Ay, tornado, gagi. Ay, ba't kayo nilaunch? Sasama ako!
Kasama ko na naman.
Sama ko eh, ay!
Kaya pa ba natin to, team?
We're going to the...
Iniwan na kami, iniwan ako.
Tol.
Nasa we're ready na, we're ready.
Lunch!
Iniwan ako.
Ready, ready.
Ready na na, lunch na, lunch na.
Meteor! Ay, ay, ay.
Hindi ko tumama.
Mm. They coming! They coming! Ay!
Ano tayo malan?
Lunch! Lunch!
Ano na naman, ano na naman? Lagi na lang ako natatamaan ng ano.
Noah, pindutin mo nga doon.
Shit, meteor.
No.
Miss Godzilla.
Hey, shout out sa mga mga kalaro ko dito. Hey, may Godzilla, oh, may Godzilla.
Kaya natin guys. Drone shot.
Yan.
Ay, nako.
Mga subscribe.
Nasisira na po ang mundo.
Ay, subscriber ka ba to?
Buhay ka pa!
Ay, hindi pala.
Nasira na po yung mundo eh.
Akala ko subscriber. <laughs> Bago pa ba lang ako dito ko?
Bugs.
Buhay pa ba kayo? Ay, dito pala.
Bugs.
Idol! Ano ka? Buhay ka pa, ha?
Ay, kailangan mo pakamatay.
Grabe.
Kailangan mo pakamatay.
Kasi mo, Justin.
Grabe talaga yung mga ano na to.
What? Reset!
Bilisan nyo, bilisan nyo. Reset, reset, hindi dyan!
Pakamatay na ako guys. Huwag na kayo makakilala.
Ay, ano ba yan?
Ano next map?
Hindi ko alam.
Okay, okay, I'm here.
What?
<laughs>
Atin guys. Salamat sa panonood nyo. Andito na naman.
Diyan na naman.
So, goodbye.
Safety. Safety house na naman.
Tara nga, taas tayo.
Taas. Saan na taas? Diyan ulit kayo.
Eh, taas.
Ako magdadrive ko. Bahala ako magdadrive.
Basta kami Justin.
Ako mag-drive, Noah.
Bala kayo dyan, yung meteor yan.
Kate. Sana umulan ulit. Init ka ganina, grabe.
Dapat pala nag-vlog ako dun.
Ako nga rin eh, dapat nga inisip. Ah! Naandar din oh.
Wait, wait, wait. Ay, ay, matay nga ako. Patay nga ako, ako, patay ako. Labas ko na. Bilis ko na, matay lang ako.
Sige, sige, sige. Hoy, ako next ah.
Kasi paano ba ako? Psych.
Ah! Hindi kaya. Mga malalakas lang. Hindi, joke lang. Ano to?
Ay, virus na
Virus na naman.
Virus na naman.
naman.
Pakamatay tayo lahat, pakamatay tayo lahat.
Subukan nyo, sub- subukan nyo lumapit sa akin.
Pakamatay tayo lahat.
May, oh, ano pa tatrabuhin ko? Ano pa gagawin ko? Ano pa gagawin ko din?
Kaya maawa ka sa virus ko, maawa ka.
Di na magagawin ko din.
Ay, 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 ay.
Di na gagawin ko din. Ano magagawin ko?
Kuya, may virus ka na.
Ako? Wala.
Oh, buhay ka pa.
Kayo ko kamo yun. Kayo kamo yun.
Wala pa ako. Di pa nga nababawas sa akin.
Babanggayin ko kayo, makulit kayo ah. Inin niyo ako. Ay, huwag niyo ako virusan. Ipal.
Virus ka na.
Gagi, may virus siya, no?
May virus nga siya.
Virus ka na rin, kuya.
Hindi ah. No damage.
Ano yung
Hmm.
Ayaw nga, pre.
Nababawasan. Virus ka na. Bubo ka na.
Virus na tayo dalawa, Noah.
Subukan nyo lang pumasok sa akin.
Saan ka ba?
Meron Abaw, abaw, abaw. Hindi, hindi niyo makikita.
Si Darren. Ting.
Uy.
Ah, nandun siya din sa taas din.
Tama na.
Awaan mo na yan, awaan mo na yan.
Pwede na.
Ang dying.
<coughs>
Hindi, hindi niyo makikita.
Pakita mo sa'yo.
Hindi ko nakita ni Kuya.
Ay, no.
Ano?
Wait na, napapalit lang ako avatar.
Ge, ge, ge. Ay!
Ito lang oh.
Saan?
Perfectly. Mm, victory is mine.
Mm.
Nakaano siya? Kuya! Yung ano, may kita yung ulo?
Oh.
Prison panic. Mga lintik kayo. Doon lang.
Ano maganda na doon, Noah?
So, salamat guys sa manonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Click niyo na like and subscribe. Subscribe!